Ala, wala ko ba tita? Wala, hindi pa nga natatapos yung bahay ko. Babago-bago pa lang umpisa. Ay, nakuha na sa akin ng sampung libo. Eh di, last year ata, kasabay yung bayad ko sa Nina. Eh di, binigyan ko limang libo. Sabi ko, bakit wala ko talaga ipapadala ko sampu. Gawa ng usapan naman po natin na hindi wala pang bayad. Eh, pagkatapos ng bahay, sabi ng gano'n. Eh, sabi ko eh, ay ngayon po talaga, eh wala po akong mabigay. Eh, five thousand lang talaga. Wait, ini-expect ko yung next month. Alam mo ba, alam ko naman yun. Alam mo ba, sabi ko, sa daw, wala po naman pagtatapos. Ay, eh, hindi sa sabi ko, sa bakit walang nagbibigay sa akin. Eh, wala naman ako inaatangan sa kanila. Saan nga ako punta ng aking allowance, pagkano daw sa kawan. Kahit naman nung ako'y nandito, yung kaalam ko naman iyon. Kahit hindi sabihin ng daddy mo, kahit hindi hindi. Kaya nga.
Nag-uulan.
Hirap. Alam mo, sabi ko lang sa'yo. Hindi ko lang maprangka ah. Kaya ko lang naman sa'yo sinasabi kasi syempre ikaw ang kasama ko noon dati eh. Sabi ko, hindi ko lang masabi na. Ngayon na, napakaalam mo ng iyo. Kasi sabay-sabay ka lang. Tita, bakit nagpapakit biglang nabalik ang salita mo? Patay mo muna eh.
Nag-echo.
Ha?
Nag-echo.
Ha?
Nag-echo ba?
Papatay ko na rin yung tita.
Sa signal.
Signal yun?
Hmm.
Ha?
Oo. Ma, ano, ma, mabilis kumik up, malakas kumik up.
Yan, okay na. Di, kaya ko naman sa iyo sinasabi, syempre ikaw ang kasama ko dati. Hindi ako kaya sinasabi. Ah, sige, sige, ayusin.
Ah, naririnig mo ako?
Nagpailaw na sila.
Akala ko, akala ko Naririnig mo na ako, tita? Ayun. Sabi, hindi ko nga lang masabi ngayon pa ang alwan mo nga ng pag-aayos kasi sakay-sakay ka lang, hintay-hintay ka lang. Eh noon, di ba noon lakad-lakad pa tayo at saka hindi na yun yung merienda na sa di ba? Tapos bukod, tapos bukod pa yung halo-halo ko. Mahigpit na. Eh kahit naman Canada, tita, mahigpit din. May visa pa. Hindi, wala na silang visa sa Canada. U S meron sila. Kaya, meron sila, di ka nagamit. Di ka nagamit na nila yung una dati. Hindi na yata. Sinasayang lang. Sino, sino? Tsaka na tita, wala akong pakialam doon. Tiis muna ako dito sa baba. Magaling galing magaling galing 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 ako, makapapagaya kay Baba. Pagkakaibigan ko na tao ko lang mo.
three sixty?
Alam mo, alam mo ba, tita, kaya ng utang sa akin yung mama. Tapos alam mo, pag sinisingil ko, ako pa ang masama. Hindi ko lang masabing, hindi ko lang masabi na, ang tagal ko kaya, hindi ko lang na masabi na, ang tagal-tagal mo nang ang utang ubos na pananamit.
Responsibilidad diga. Uy, tapos ngayon, sabi ko, hindi naman ako nanghihingi. Sini, kinukuha ko lang ba yung pera? Nasabi naman niya, kaya ako naman siya pinahiram. Ibabalik din daw agad, may petsa pa. Eh, ako naman si Tanga, paniwala.
尋味復活節精選推介有加 吉日本酒精茶 四百九十 毫升，十 三蚊兩件。
Yung, eh, sabi, yung kaya ipambubong, pambubong ko talaga yun. Eh, tapos di ka nagbayad pa nga ako ng penalty sa bahay. Wala talaga.
現達鋼 管奇趣蛋朱古力蛋三 隻
Ito yung binibili ng amo ko.
Ako ito.
裝六十克，十九個九。Hershey's Kisses 杏仁或牛奶朱古力袋 裝二 百零五至二 百 一十七克，二十七個九。
Oo, alam na alam niya na nga dapat yun. Ang tagal niya sa abroad.
Ito.
麥提沙朱古力分享裝一 百三十二克，二十九蚊。
Ala, ako na ang nagsasabi sa... Noon ko pa yan sinasabi sa mga daddy, wag na wag pahihiramin.
Cadbury 每日堅 果三十 袋裝五 十八蚊，快 啲買 晒 佢哋啦！
Kaya ngayon ang ninang galit na galit at hindi makasingil. Sabi ko, ay naku ninang, wag na wag mong sasabihin sa akin yan. Ako'y naririndi. Eh sinabihan na kita kako, wag mong pahihiramin. Ba't mo pinahiram? Mabuti naman. Pero sabihin mo sa daddy, ako'y manghihiram ha.
Niluluto pa ba nito?
Pwede naman.
Pwedeng hindi.
Ano, tita? Bakit magkano ba inuutang? Wala yung binibili ko. Ang mura pa naman noon, four lang.
Wala. So, ano?
Magkano? Yun nga yung hiniram sa akin nung last, nasabi ibabalik agad hanggang ngayon, ilang buwan na.
Ay, sorry, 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 sorry. Ay, sorry.
Nakaka...
依家多 款 二手貨俾你一買一
Ate, wala pa tayong makakain.
Kaya nga.
換，買 任 何
Eh wala yung
Ano?
產品仲
binibili ko
So, anong bibili
可以換購
sardinas na
natin?
以下 其中一款產品。
pag binuksan ikakainin alaang.
加十一蚊 換Eno Coco 一百
Ano to?
Oo, tita.
percent 椰青 水一 公升。
<laughs> Sardinas, tas nabili na lang kami lutong kanin.
Mackerel o sardinas?
加二十九個九換建屋原味郁口鱈魚芝士條四十八條裝。
Ha? Wala. Alam mo, tita.
加一 百 九十五 蚊換 拉圖加麗桶
Alam mo, tita, sa totoong buhay, wala talaga akong budget.
Mackerel.
裝波爾多四級 列級紅 酒
Kamahal naman, ate.
So, uh, uh, saan tayo bibili?
七 百二十毫升，快啲換埋佢啦！
Luncheon? Maling?
Wag yan, wag yan. Sardinas na lang sana.
Wala nga.
Tingin tayo sa Fusion, baka meron.
Tara.
Oo, tita, kasi yun lang ang pinakamura, eh, kwatro. Hati pa kami.
Sige na, sige na.
係呢樣買嘅，呢樣咩？係。
What? Four, four, mo, pinakamura na yun dito. Four dollars lang. Oo, hati kami kasi apat ang laman nun. Eh, di tig dalawa.
Ganyan kami kakuripot.
Oo, tita, ah, sa totoo. Sige, eh. Kaya nga sabi ko, kung alam mo, alam na alam naman ng mga ba yung mga gayong sinabi ko, hindi niya kasi naranasan ng Tingin tayo.
Sa seven eleven meron?
Alam mo, kaya nga, alam mo ga, ako'y tuwan-tuwa kay Erwin. Alam mo yung pambubong, ah, pam, pambintana namin ay galing kay Erwin.
Ayun.
Kulang nga lang talaga. Eh, ano pang aasahan mo, tita? Alam mo, magkano lang padala ko doon monthly? nine thousand.
Wala be.
Kaya nga, ako ngayon hindi maniwala at gawa ng ano, eh kita ko yung nagbubuklat ng kanyang wallet.
Tala, wala.
Eh, yun, yun talaga, twenty-five. Eh sabi ko, Mare ko, ibibigay mo naman yan lahat sa akin. Paano ang allowance
Bibili pa ako do ay doon sa ano? Sa Cafe de Coral. Sa side niya. Meron din doon.
Alam mo, naiiyak na talaga ako dun sa ano. Alam mo, hindi, hindi din. Sa totoong buhay. Totoong buhay.
我誒得，照計你廿蚊對腳五個以上，放心放心，唔使咁辛苦啊。
Oo, buti na nga lang, tita. Buti na lang talaga marunong sa Coco. E paano kung hindi? Kaya nga. Alam mo, alam mo sa totoo lang, yung pinapagawa ng bahay, nakuha ko sa kanya thirty-five.
唔係，應該係啊，呢個鐘數真係爭 啲。
呢個鐘數係爭啲嘅。Oo. Yung, yung una, yung siya, basta siya ang nagpadala ng salina ko.
佢啱個排球呢，咪佢當咗佢。
Gawa ng, magpapasahod yata ako noon, wala akong cash. Hindi sabi ko ipadala, hindi siya nagpadala. Basta nakailan yung padala, suma total, thirty-five. O yun, tapos ngayon, fifteen.
啊，好多糖糖喎，各位嚇。
Kaso sayang ko pag uwi na sa tipid talaga, hindi sa dahil kay tinitipid ko, eh talagang wala. Eh kasi hindi ko pa nga alam kung magkano isang baga. Ha? Ano, tita? Aray! Oo, tita, wala nang ibang pagbabahanan ng
你老公都知㗎啦，
May kita mo may ulo ng nila. Sabi nga, gusto mo ng mga nila. Alam mo ba, nakakaasar. Hindi pa lumipat ng buha ang drama, tatawag pa sa akin at ibayad ko raw sa lupa. Hindi ka naman siya ako magawa. Oo nga. Hindi ko pa naman magawa ng paraan na yun. Nalaang ko na at hindi nga sila marunong mga tita, hindi katulad sa dati.
Sa asawa mo? Asawa mo? Hindi, yung sinasabihan mo ng ano, itatawag pa, itatawag kung anong may, wala doon.
Yung mga tiyahin ko, babae. Ah. Sabi ko yung ano, samantalang dati ang dami-dami reklamo pa nung nakarating sa kanila, sinasalo ko lahat biga.
解凍㗎。
Ano na? Ano, tita? Ay, grabe ka. Alam mo, ang feeling ko noon, gawa ng mami.
我我喺硬上屋
Sinusulsulan ang ninang.
冇㗎，
Dito ata.
Ano?
我見你嗰包咖喱醬係撈飯，
Kung totoo ko, wala, wala namang pakialam ang ninang ko.
買
Alam mo, sabi ko nga, alam mo, sinasabi ko talaga sa mami at saka sa ninang.
O K，即係我自 己揀味道 係咪？
Sabi ko, ako nga, nagbabahay kami.
Wala.
Wala din. Sabi ko, ako nga, nagba sa future.
Sa Fusion. Ito oh.
Alin yung tita? Tinuloy nyo gayon? Ay, ano na nangyari doon? Oh.
Mm, pero dalawa. Mura.
Mm. Ah. Kahirap. Kahirap nga, tita. Sabi, sina, pinamumukha ko nga talaga sa kanila. Sabi ko nga, kami nga, mag kami nga, ako nga nagbahay, kanila ang mag-asawa talaga. Sabi ko, nising ko, walang nagbigay diyan. Sabi ko, gayon. Ayan, Tito Son nga ako. Nagtindahan yan, lupa ng mami.
Tara, tara, tara.
Lupa ng mami, binigyan pa ng mami twenty mil. Oh. Tapos ibinigyan pa ng ninang din ng, ng ninong Kiko ng sampung libo. Oh. Ano gang nakita nila doon? Wala naman.
Ate.
Ha? <laughs>
Wala muna kumain.
Saka na.
Alam ko yun. Wala pa nga, tita. Walang walang kalditas. Ate, sa YouTube niya.